Ang ating bagong QR code. Ito ay isang magandang paraan upang makibahagi sa ating misyon para mas marami pang maabot ng mensahe ng pag-ibig ni Hesukristo. Maraming salamat po at pagpalain kayo ng Panginoon.
Paano ba nilikha ng Diyos ang tao?
Nilikha tayo ng Diyos na lalaki at babae sang-ayon sa kanyang wangis at larawan, upang ating siyang makilala, upang tayo ay mahalin, mabuhay para sa Kanya, at upang siya ay luwalhatiin. Kaya naaayon lamang na tayong mga nilikha ay mabuhay para sa kaluwalhatian niya.
Bukod sa ating mga tao, ano pa ba yung mga nilikha ng Diyos?
Nilikha ng Diyos ang lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. At lahat ng nilikha niya ay napakabuti. At ang lahat ng ito ay nagbunga sa ilalim ng kanyang mapagmahal na pamamahala.
Para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang Kristiyano, bisitahin ang newcitycatechism.com sa pakikipagtulungan ng FEBC Radyo TV.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
FEBC 702 DZAS.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, 30 minuto makalipas ang ika-6 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang Bagong Araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Biyernes, 20 ng Hunyo, taong 2025. Para sa Bagong Araw, kami po ang inyong mga tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, mas marami pang OFWs gusto nang umuwi ng Pilipinas sa harap ng lumalalang krisis sa pagitan ng Iran at Israel.
Toll holiday ipinag-utos ng DOTR matapos ang panibagong aksidente sa Marilao Bridge.
At sa business news, water concession ng Maynilad at Manila Water pinalawig ng 10 taon. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Lalo pang pinaigting ng pamahalaang Pilipinas ang repatriation efforts nito sa harap ng dumaraming bilang ng mga overseas Filipino workers na humihiling na umuwi na ng Pilipinas. Ito ay sa harap ng lumalalang krisis sa pagitan ng Israel at Iran. Inihayag ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na may 178 na OFW sa Israel ang formal nang naghayag ng kagustuhan na bumalik ng bansa. Ito ay kumpara sa naunang 85 makalipas lang ang ilang araw matapos ang missile strikes ng Iran. Naniniwala si Cacdac na madaragdagan pa ang nasabing bilang. Pinaghahandaan na aniya ng pamahalaan ang unang batch ng repatriation. Ngunit tumanggi si Cacdac na ilahad ang operational details dahil sa security reasons. Tiniyak din ng kalihim na ligtas na makababalik ng Pilipinas ang mga apektadong OFWs. Paliwanag naman ni Cacdac, dahil nasa ilalim pa rin ang Israel ng Alert Level 2, paiiralin pa rin ang voluntary repatriation at wala pang mandatory repatriation order na ipinag-utos. Inatake ng Israel ang Iran para pigilan ang pagbuo ng nuclear weapons.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na nakahanda nilang tulungan ang mga OFW sakaling ipag-utos ng pamahalaang Pilipinas ang mandatory repatriation sa gitna ng gulo sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay DSWD Protective Services Bureau Crisis Intervention Unit Director Edwin Morata, maaasahan ng returning Filipinos na may matatanggap silang essential packages. May nakastandby na rin umano na grupo ng social workers para sa mga overseas Filipinos at maging kanilang mga anak. Sinabi ni Morata na kabilang sa mga programa na ibibigay ng DSWD sa mga OFWs ay ang medical, food, transportation, legal, funeral at livelihood assistance, gayon din ang mental health at psychosocial support.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa ibang tampok na ulat, inatasan ng Department of Transportation o DOTR ang North Luzon Expressway or NLEX Corp na huwag munang maningil ng toll fee sa Marilao northbound segment. Ito ay makaraang tamaan muli ng isang container truck ang Marilao Interchange Bridge nitong isang araw. Ayon sa pahayag ng DOTR, inatasan sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng Toll Regulatory Board o TRB na tiyaking may kompensasyon ang mga motorista at commuter na naapektuhan ng aksidente na nagdulot ng mahigpit na daloy ng trapiko. Sinabi ng DOTR na iiral ang toll holiday hanggat hindi gumagana ang apat na lanes at nadadaanan ng mga motorista. Inatasan din ng DOTR ang NLEX Corporation na bigyan ng tulong ang pamilya ng nasawing 54 Anyos na lalaki at anim pang nasugatan makaraang mabangga ng girder ng tulay. Nabatid na bumagsak ang girder ng tulay makaraan itong tamaan ng truck. Pinagpapaliwanag din ng DOTR ang NLEX Corporation sa sinasabing kapabayaan nito, kaya't naulit ang kaparehong aksidente noong Marso.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Naitala ng Ormoc City ang kauna-unahang kaso ng monkeypox o Mpox sa lugar. Isang pasyente ang kinumpirma ng Research Institute for Tropical Medicine na nagpositibo sa nasabing sakit. Ayon sa City Government of Ormoc, nananatiling asymptomatic ang mga close contact ng pasyente at under close daily monitoring. Inoobserbahan din ang mga probable case na may kaugnayan sa pasyente.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Pinalawig ng Economic and Development Council ng 10 taon ang kasunduan sa pagitan ng Maynilad at Manila Water hanggang 2047. Ito'y para matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng malinis na tubig sa Metro Manila at karatig lalawigan. Ang extension ng concession agreement ay mula July 31, 2037 hanggang January 21, 2047 na magpapabilis sa capital investments at masisiguro ang pangmatagalang supply ng tubig. Ayon sa Malacanang, inaasahang mas bibilis ang mga water infrastructure projects at lalaki ang kita ng gobyerno ng hanggang 50.3 billion pesos sa buwis. Matatandaang kinwestiyon ang concession deals noong nakaraang administrasyon dahil sa mga dagdag singil sa consumer para sa pasilidad na dapat ay sagot ng kumpanya.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Nanawagan naman ang mga transport group na Manibela at Piston na tanggalin na lang ang buwis sa produktong petrolyo sa halip na itaas ang pamasahe. Ayon kay Chairperson Mar Valbuena, hindi sang-ayon ang Manibela sa taas pasahe sa mga jeep at naniniwala umano siya na mas kailangang pagtuunan ng pansin ang pag-alis sa value-added tax at excise tax sa mga produktong petrolyo bilang tulong sa mga tsuper. Sinabi naman ni Piston President Modi Floranda na bagamat maaaring tumaas ang kita ng mga tsuper dahil sa dagdag ng pamasahe, maapektuhan naman nito ang mga commuter. Giit nila, hindi dapat dagdagan ang pasanin ng mamamayan kundi bawasan ang presyo ng langis para makinabang ang lahat.
Bagong Araw, Ulat, Panahon.
Apektado ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang Mindanao habang easterlies naman ang umiiral sa ibang bahagi ng bansa. Ang Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Sultan Kudarat, Sarangani, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog pagkidlat dahil sa ITCZ. Ang Aurora at Quezon ay maulap na may kalat-kalat na mga pag-ulan at thunderstorms dahil naman sa easterlies. Ang iba pang bahagi ng bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan Na may kalat-kalat na mga pag-ulan o thunderstorms na dala pa rin ng easterlies. Maglalaro ang temperatura mula 25.1 hanggang 31.9 degrees Celsius. Sumikat ang araw kaninang 5:28 at lulubog dakong 6:27 ng gabi. Abangan sa pagpapatuloy ng ating balitaan dito sa Bagong Araw. Kamara, ininspeksyon na ng Presidential Security para sa SONA 2025.
Pangulong Marcos Jr. bukas sa pakikipag-usap para sa pagbabalik ng Pilipinas sa ICC.
At sa palakasan, Oranza at Prado, unang susubok sa bagong Tagaytay Velodrome.
Bagong Araw, Bagong Balita. Ito ang Bagong Araw, balitang hatid ng FEBC Network News. Naririnig sa mga himpilan ng FEBC Philippines, DXKI Koronadal, DXAS Zamboanga, DYVS Bacolod, DYFE Tacloban, DWRK Quezon Palawan, DWAY Legazpi, DZMR Santiago at 702 DZAS sa Mega Manila. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nag-inspeksyon na ang Presidential Security Command sa House of Representatives bilang paghahanda para sa ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa susunod na buwan. Kasamang nag-ikot ng PSC ang House Legislative Security Bureau, Philippine National Police at Metro Manila Development Authority. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, handa ang PSC para sa anumang kaganapan at bigyang seguridad ang nasabing araw. Napagkasunduan din anya na huwag palapitin malapit sa batasan ang mga demonstrador sa SONA. Tutukuyin umano ng Quezon City Police District ang papayagang rally zone. Magbabantay umano sa perimeter ang mga sundalo at pulis. Sinabi naman ni Velasco na wala naman silang na-monitor na bantang panseguridad. Nakatakda ang ika-4 na SONA ni Pangulong Marcos Jr. sa July 28, 2025.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Hindi dadalo si Vice President Sara Duterte Carpio sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa susunod na buwan. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, nakatanggap na ang Kamara ng isang liham mula sa Office of the Vice President na nagsasaad na hindi nito tinatanggap ang imbitasyon para sa SONA sa July 28. Wala naman anyang binigay na dahilan ang OVP. Sa tala, tanging si Duterte Carpio ang nagpasabi na hindi dadalo. Ito ay mula sa mahigit 200 ipinadalang imbitasyon sa mga bisita. Matatandaan na hindi rin dumalo si Duterte Carpio sa ikatlong SONA ng Pangulo makaraang magbitiw sa gabinete kasunod ng sigalot sa pagitan ng kanilang pamilya.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, ilang senator-elect na nanalo nitong 2025 midterm elections ang sumadya rin sa Senado para sa kanilang orientation at photo shoot. Ito ay bilang paghahanda sa nalalapit na pagbubukas ng 20th Congress. Kabilang sa mga pumunta ay ang nagbabalik Senado na sina Senator-elect Vicente Sotto III, Francis Pangilinan at Panfilo Lacson. Dumaan din sina Representatives Erwin Tulfo, Rodante Marcoleta at Camille Villar. Sinabi ni Pangilinan na masaya siya at excited na magbalik Senado para sa kanyang ikaapat na 6-year term. Ayon kay Pangilinan, pag-uusapan pa lamang nila nina Senadora Risa Hontiveros at Senator-elect Bam Aquino ang composition ng minority bloc sa 20th Congress.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pag-usapan ang posibleng pagsaling muli ng Pilipinas sa International Criminal Court o ICC. Ito ay ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro. Anya, nakahanda ang Pangulo na magkaroon ng diskusyon sa usapin. Una nang hinimok ng United Nations Special Rapporteur on the Promotion and Protection of the Right to Freedom of Opinion and Expression ang pamahalaang Pilipinas na ratipikahan ng International Human Rights Treaties at panumbalikin ang nagdaang ratipikasyon sa Rome Statute ng International Criminal Court. Nanawagan din si Special Rapporteur Irene Khan sa Pilipinas na ratipikahan ang International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance. Matatandahan na tumiwalag ang Pilipinas sa ICC noong 2019 makaraang itong maglunsad ng investigasyon sa madugong war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, magsasagawa ang Energy Regulatory Commission o ERC ng public inquiry sa July 3 para imbestigahan ang malawakang pagkawala ng kuryente sa Siquijor. Ayon kay ERC Chairperson Mona Lisa Dimalanta, ang pagdinig ay bahagi ng hangarin ng ahensya na panagutin ang mga provider at masiguro na magkakaroon ng solusyon sa problema sa kuryente sa Siquijor. Samantala, kamakailan lang ay sinabi ng Malacanang na maglalabas ang ERC ng show cause order laban sa Siquijor Island Power Cooperative o SIPCOR. Matatandaan na idineklara na ang state of calamity sa Siquijor or sa Siquijor dahil sa krisis sa kuryente.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Pormal nang bubuksan sa Lunes ang world-class Tagaytay City Velodrome na unang susubukan nina cycling champions Ronald Oranza at Jermaine Prado. Pangungunahan ni Philippine Olympic Committee at PhilCycling President Bambol Tolentino ang pagbubukas ng 250-meter indoor velodrome na pasok sa international standards. Kasabay ito ng selebrasyon ng Olympic and World Bicycle Day at ika-87 Charter Day ng Tagaytay. Hindi matutuloy ang PhilCycling Classic mula Baguio hanggang Tagaytay at ito ay itinakda na sa Nobyembre 11. Isasagawa rin sa Lunes ang pagpirma sa Olympic Solidarity Scholarships para sa mga atletang sasabak sa LA 2028 Olympics.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Pasok na sa 2025 Premier Volleyball League Draft si dating middle blocker ng UST Golden Tigresses na si Pia Abu. Napili siya bilang ika-14 na overall pick ng Capital One Solar Spikers. Ayon kay Abu, nais niyang buksan ang oportunidad para sa mga susunod na henerasyon ng Tigresses at ipagpatuloy ang kanyang paglago sa propesyonal na volleyball. Sa bagong koponan, makakasama niya si Bella Belen, ang unang pick sa draft, at itinuturing ito na isang hakbang patungo sa mas mataas na antas ng kanyang karera at isang inspirasyon sa mga kabataang nais sundan ang kanyang yapak sa larangan ng volleyball. Sa pagbabalik ng Bagong Araw, kidney transplant coverage ng PhilHealth itinaas na sa 2.1 million pesos.
Nimbus variant ng COVID-19 wala pa sa Pilipinas ayon sa DOH.
At sa ibayong dagat, Iran nagbabala laban sa mga makikialam sa gulo nila ng Israel.
Bagong Araw, bagong balita. Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na FEBC PH Stream. Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Nagpapatuloy ang Bagong Araw, pinaigting pa ng pamahalaang Pilipinas ang hakbang para mapabuti ang healthcare at mapagaan ang gastusin ng mga pamilyang Pilipino sa panahon ng pagkakasakit. Kabilang dito ang pag-roll out ng expanded benefit package para sa kidney transplant patients ng PhilHealth.
Itinataas na ng PhilHealth ang coverage mula 600,000 sa 2.1 million pesos kada transplant. Gayon din ang expanded support para sa dialysis at maintenance care. Ang nationwide implementation ng Enhanced Benefit Package ay para sa adult at pediatric post-kidney transplant patients. Binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang National Kidney and Transplant Institute or NKTI para personal na saksihan ang paglulunsad ng bagong benefit package. Samantala, itinaas na rin ang dialysis coverage ng hanggang halos 1 milyong piso kada pasyente, kung saan sakop na rin ang essential maintenance medicines at laboratory tests na noon ay nagpapabigat sa mga pamilya at pasyente.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Wala pang naitatalang kaso sa bansa ng bagong COVID-19 variant NB1.8.1 na kilala din sa tawag na Nimbus. Ito ang inihayag ni Department of Health o DOH Secretary Teodoro Herbosa. Anya, bagamat buong mundo ang nagmomonitor sa nasabing new variant ng COVID, lalo na sa ilang bansa sa Timog Silangang Asya, wala pa rin kahit isang kaso nito sa Pilipinas. Tiniyak naman ni Herbosa na babantayan ng DOH ang napaulat na bagong COVID variant. Samantala, tiniyak na nakamasid din ng DOH Epidemiology Bureau sa COVID-19 cases sa harap ng panahon ng tag-ulan kung kailan tumataas ang mga kaso ng influenza-like illnesses. Sa report, ang Nimbus variant ay may painful symptom na maihahambing sa razor blade throat. Tiniyak ni Herbosa na protektado pa rin ng COVID-19 vaccines ang bakunado kahit pa may bagong Nimbus variant.
Ulat Halalan.
Idineklara ng Commission on Elections o COMELEC Second Division na si Bienvenido o Benny Abante Jr. ang duly elected representative ng ika-6 na distrito ng Maynila para sa House of Representatives sa nagdaang May 12 midterm elections. Ito ay matapos na magpasya ang COMELEC Division na ipawalang bisa ang proklamasyon kay Luis o Joey Chua Uy. Ito ay makaraang kwestiyonin ni Abante sa poll body ang citizenship ni Chua Uy. Sa 22 pahina na ruling, inannul ng COMELEC ang proklamasyon ni Chua Uy. Ito ay dahil hindi umano natural-born citizen si Uy, kundi isa itong naturalized citizen na taliwas sa nakasaad sa kanyang Certificate of Candidacy o COC. Paliwanag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ang ginawa ni Uy ay false declaration sa kanyang COC na maituturing na material misrepresentation sa ilalim ng Omnibus Election Code.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Inilabas ng Albay Veterinary Office o AVO ang pinakahuling tala ng bilang ng mga alagang baboy sa lalawigan matapos ang 5 buwang imbentaryo. Ayon kay Dr. Pancho Melia, umabot sa 78,782 ang kabuuang bilang ng orig, ngunit mas mababa ito kumpara sa mga nakaraang taon dahil sa epekto ng African Swine Fever o ASF. Tiniyak naman ng opisina na sapat pa rin ang supply ng karne ng baboy sa Albay. Sa ngayon, nananatili sa pink zone ang lalawigan kaugnay ng ASF. Bilang alternatibo, hinihikayat na ngayon ng AVO ang pag-aalaga ng native o backyard chickens.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Binalaan ng Iran ang anumang third party na makikialam sa giyera nila ng Israel. Ayon sa Supreme National Security Council ng Iran, hindi sila magdadalawang isip na mayroong mangyayaring masama sa sino mang manghihimasok sa laban nila ng Israel. Dagdag pa nito, magpapatuloy ang kanilang mga aksyon hanggat managot ang itinuturong kalaban. Samantala, pinag-aaralan pa ni US President Donald Trump ang posibleng paglahok ng Amerika sa issue habang umaasang umatras ang Iran sa kanilang nuclear program.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Muling sumabog ang Starship spacecraft ng SpaceX habang naghahanda para sa ika-10 test flight sa Starbase, Texas. Itinuturing itong malaking kabiguan sa Mars Mission Program ni Elon Musk. Ang 400 feet na taas ng Starship rocket system ay may layon sana na magdala ng mga tao sa planetang Mars. Nilinaw naman ni Musk na lahat ng kanyang mga personnel ay ligtas. Magugunitang noong Abril ay sumabog din ang spacecraft matapos na lumipad mula sa Texas. Dahil sa nasabing insidente, hinigpitan ng US Federal Aviation Administration o FAA ang air traffic sa bahagi ng Florida.
Bagong Araw, Bagong Diwa.
Mula ito sa unang kabanata ng Aklat ng Josue, talatang 9. Magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob, huwag kang matatakot o mawawala ng pag-asa, sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay kasama mo, saan ka man magpunta.
Bagong Araw, Bagong Balita.
At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Biyernes ng umaga, 20 ng buwan ng Hunyo taong 2025, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Kami po ang inyong mga naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang.
At Shekinah Abalon.
Nagpapaalalang ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang tamang oras, 53 minuto makalipas ang ika-6 ng umaga.
Paano ba natin luluwalhatiin ang Diyos?
Naluluwalhati natin ang Diyos sa pamamagitan ng pakikigalak natin sa Kanya, sa pagmamahal, pagtitiwala.